Hello, Chelsea.
Hi! Hola!
Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel. Isang nakakalungkot na balita nga po sapagkat hindi na nga maaabot pa nitong si Miss Universe Panama, Italy, Joanne Mora, ang kanyang mga pangarap na masungkit ang korona sa Miss Universe twenty twenty-four International Beauty Pageant. Ito nga ay matapos nga siya na magbigay ng pahayag na siya ay nagwi-withdraw na bilang isang kandidata sa Miss Universe twenty twenty-four International Beauty Pageant. Sa inilabas nga niyang pahayag mismo sa kanyang social media account sa Instagram, ay ikinuwento niya na noong November one, twenty twenty-four ay ipinalam nga sa kanya ng Miss Universe Pageant ang pag-atras nga daw niya sa naturang event. Ang araw na iyon ay isang gala evening na kung saan ay sineselebrate nga nila ang Halloween o All Saints Day sa bansang Mexico. Sinabi sa kanya ng organisasyon na ang panukalang ito daw ay ginawa dahil hindi siya sumunod sa paglabas nga daw ng kanyang silid na kanya namang inaamin dahil siya ay nagme-makeup pa at nagpe-prepare pa ng kanyang kagamitan. Sumunod naman daw siya sa mga tagubilin ng organisasyon pero ganun pa man ay hindi na nga siya pinayagan na makadalo sa naturang event at itinuturing naman daw niya ito na matinding panukala. Pero ganun pa man ay mas maganda raw kung nalutas ito at nagkaintindihan sila kung ito ay dinaan sa pakikipag-usap o kaya ay winarningan daw muna siya. Napakahirap nga raw matanggap sa kanyang damdamin dahil nga, dahil nga sa kanyang paglalaan ng oras at pagsusumikap at ang mga taong sumuporta daw sa kanya ay nabaliwala dahil nga sa panukalang ito. Nagbigay din siya ng kanyang pahayag sa mga kababayan niya na ipinagmamalaki niya na itinutupad niya ang pangako na katawanin ang bansang Panama sa Miss Universe, ngunit nalulungkot nga rin daw siya na hindi niya na maipagpapatuloy pa ang landas tungo sa pagkuha ng korona sa Miss Universe Beauty Pageant. At gusto niya nga rin linawin na kung ano man ang mga maling impormasyon na maaaring kumakalat ngayon sa iba't ibang social media sites tungkol nga sa kanyang pag-alis, ay humihingi siya ng paggalang at privacy sa pinagdadaanan niya. At sa huli niyang pahayag ay nagpapasalamat siya sa natatanggap niya pagsuporta pa rin ng mga taong hindi siya iniiwan kahit wala na siya sa laban ng Miss Universe. Ano po ang masasabi niyo sa naging hakbang nga nitong si Miss Universe Panama sa pag-atras niya bilang kandidata sa Miss Universe International Beauty Pageant? Mag-comment ka lamang below.
Please subscribe to my YouTube channel. Thank you.